Marami sa atin, lalo na tayong mga Pilipino, ang hindi natutuwa sa mga pinaggagawa ng China. Sa tuwing makikita nating inaangkin nila ang ating teritoryo sa West Philippine Sea, sa bawat ulat ng pangharas sa ating mga mangingisda, lalong lumalalim ang galit ng sambayanan. Ngunit sa kabila ng tensyon at sigalot, hindi rin natin maikakaila ang isang katotohanan. Ang pag-angat ng China ay kahanga-hanga. Mula sa gutom, kaguluhan at pagbagsak ng mga dinastiya, umusbong ang isang bansa na ngayon ay may makapangyarihang ekonomiya at teknolohiyang pumapalibot sa ating araw-araw na pamumuhay. Ito ang kwento ng pag-angat ng China, mula sa abo ng digmaan hanggang sa tuktok ng teknolohikal na kapangyarihan. Noong unang bahagi ng ika-20 siglo, ang China ay isang bansang tila nawala sa direksyon matapos ang pagbagsak ng Qing Dynasty noong 1912. Sa halip na pagkakaisa, ang sumunod ay labanan ng kapangyarihan. Kanya-kanyang warlord ang namayani sa iba't ibang rehiyon. At sa halip na modernong pamahalaan, ang tumatakbo ay kaguluhan, gutom at kawalang pag-asa. Habang unti-unting umuunlad ang ibang bansa sa gitna ng industrialisasyon, ang China ay nananatiling lugmok. Winawasak mula sa loob ng mga banyagang mananakop at pinaghahatian sa loob ng mga naglalabang puwersa. Sa gitna ng kaguluhan, may dalawang kilusan ang dahan-dahang umaangat. Sa isang banda, ang Kuomintang o kilusang nasyonalista na nais magtatag ng isang makabago at malayang republika. Sa kabila naman, ang Communist Party na pinamumunuan ni Mao Zedong na tumatawag sa mga manggagawa at magsasaka para sa isang rebolusyong batay sa pantay-pantay na lipunan. Taong 1927, nang simulan ng pamahalaang nasyonalista ang marahas na operasyon laban sa mga komunista. Doon nagsimula ang malalim at madugong digmaan sa pagitan ng dalawang panig. Isang digmaang tatagal ng mga dekada, paulit-ulit na babalik at maghihiwa sa pagkatao ng bansa. Hindi pa man natatapos ang gulong panloob, dumating naman ang panlabas na banta. Noong 1937, tuluyang sinalakay ng Japan ang China. Maraming lungsod ang sinalakay, kabilang na ang Nanjing kung saan daan-daang libong sibilyan ang pinatay sa loob lamang ng ilang linggo. Dahil dito, napilitan ng dalawang panig, ang mga nasyonalista at mga komunista, na pansamantalang magkaisa para labanan ang mga mananakop. Matapos ang World War II, umalis ang mga Hapones. Ngunit sa halip na kapayapaan, bumalik ang dating sigalot. Ngayon, hindi na laban sa dayuhan, kundi laban sa kapwa Chino.
Sa panig ng nasyonalista ay si Chiang Kai-shek na may suporta mula sa Amerika. Sa kabila, si Mao Zedong at ang kanyang pulang hukbo na may simpatya at gabay mula sa Soviet Union. Habang nauubos ang moral at suporta ng pamahalaan ni Chiang dahil sa katiwalian at hindi epektibong pamumuno, patuloy na lumalakas ang kilusang komunista. Hindi dahil sa sobrang lakas nila, kundi dahil sa tuloy-tuloy na paghina ng kalaban. Noong 1949, tuluyan nang nagwagi si Mao at ipinahayag ang pagkakatatag ng People's Republic of China. At ang natitirang puwersa ni Chiang ay tumakas patungong isla ng Formosa, ang kilala natin ngayon bilang Taiwan. Marami ang nagtataka kung bakit hindi na itinuloy ni Mao ang pananakop sa Taiwan. Ang sagot ay nakatali sa pandaigdigang tensyon. Mabilis ang naging kilos ng Amerika. Nagpadala ito ng hukbong dagat upang protektahan ang isla. Sa panahong iyon, hindi pa handa ang bagong pamahalaan ni Mao sa isang direktang sagupaan laban sa isang bansang tulad ng Estados Unidos. Kaya't napilitan silang hayaang manatili roon ng mga nasyonalista pansamantala, pero nauwi sa matagalang hati. Sa puntong iyon, nabiyak ang bansang Chino sa dalawang magkaibang daan ng pamumuno. Sa mainland, isang komunista at sentralisadong pamahalaan ang namayani. Sa Taiwan, isang republika ang itinayo ng mga dating nasyonalista. At mula roon, sinimulan ng China ang panibagong kabanata. Hindi na lang laban sa kaaway kundi laban sa kahirapan at sa hamon ng pagtatayo ng isang modernong bansa mula sa abo ng digmaan at rebolusyon. Matapos iproklama ni Mao Zedong ang pagkakatatag ng People's Republic of China noong 1949, nagsimula ang isang bagong yugto para sa bansa. Isang yugto na puno ng mga eksperimento, pag-asa at sa kasamaang palad, matitinding sakripisyo. Para kay Mao, ang pagkapanalo ng komunismo ay simula pa lang. Ang tunay na layunin ay ang muling paghubog ng buong lipunan ayon sa ideolohiya ng rebolusyon. Hindi naging madali para sa bagong pamahalaan ang magsimula. Matapos ang mahabang taon ng digmaan, nagkasira-sira ang mga infrastruktura, laganap ang kagutuman, at hindi pa rin kumpleto ang tiwala ng mga tao sa bagong direksyon ng bansa. Pero sa halip na simpleng rekonstruksyon, ang naging sentro ng plano ay ang mabilisang pagbabago, isang uri ng modernisasyon na tinangkang ipilit sa pinakamaikling panahon. Naniniwala si Mao na kung kayang mapakilos ang buong bansa, masusundan nila ang yapak ng mga industrialisadong bansa kahit na wala pang sapat na teknolohiya o kapital. Dito pumasok ang ideyang tinawag nilang Great Leap Forward. Sa papel, ito'y makabago. Pagsasanib ng industriyang bakal sa bawat baryo, mga communal farm na sama-samang pinamumunuan, at kampanya para sa kolektibong produksyon ng pagkain. Pero sa aktwal, naging kabaliktaran ito ng inaasahan. Dahil sa labis na pagpataw ng maling ulat ng produksyon, nasira ang ugnayan ng Estado sa realidad. At habang abala ang pamahalaan sa pagpapagawa ng mga hurnuhan o maliit na pugon sa mga bakuran para tunawin ang bakal, napabayaan naman ang mga bukid.
At dito nagsimulang lumaganap ang gutom. Sa kalagitnaan ng taggutom, milyon-milyon ang namatay. May mga lugar kung saan ang mga tao ay kumakain ng damo o putik. Pero sa halip na itigil, lalo pang pinatindi ang kontrol. Marami ang natakot magsalita sapagkat ang pagtutol ay itinuturing na kontra-rebolusyonario. Sa mga panahong ito, nagsimula nang mabuo ang kultura ng takot. Isang lipunang tila walang karapatang magtanong, kundi tumalima lamang. At bago pa man tuluyang makabangon mula sa trahedya, dumating naman ang panibagong kampanyang tinawag na Cultural Revolution. Sa paningin ni Mao, ang partido ay unti-unting pinapasok ng makalumang kaisipan at mga elitista. Kaya't itinulak niya ang isang malawakang kilusan para linisin ang lipunan mula sa lahat ng bagay na itinuturing niyang purge o lumang impluensya. Dito lumitaw ang Red Guards, mga kabataang inudyok na wasakin ang lahat ng lumang kaisipan, maging ito man ay guro, manunulat o kahit magulang. Maraming paaralan ang ipinasara, mga aklat ang sinunog at mga tao ang ipinahiya o ikinulong ng walang due process. Ang mga institusyon, edukasyon, agham, sining at relihiyon ay tila isinantabi upang pagbigyan ang ideolohiya. Sa halip na talino, ang naging sukatan ng pagiging mabuting mamamayan ay ang pagsigaw ng rebolusyonaryong panata at ang walang pasubaling pagsunod sa partido. Sa panlabas, tila ang China ay matatag at buo. Pero sa loob, ito'y isang bansang sugatan, puno ng takot at naglalakad sa gilid ng bangin. Sa mga mata ng iba, si Mao ay leader na may bisyon at tapang. Ngunit sa realidad ng maraming ordinaryong Chino, siya rin ay naging dahilan ng matinding paghihirap, pagkakawatak-watak, at pagkasira ng mga haliging bumubuo sa lipunan. Habang lumilipas ang panahon, unti-unting nauunawaan ng marami na hindi sapat ang ideolohiya lang para patakbuhin ang isang makabagong bansa. Dahil kahit gaano katatag ang paniniwala, kung walang maayos na sistemang sumusuporta rito, hindi rin ito magtatagumpay. Pagdating ng dekada 70, ang China ay tila nawala ng direksyon. Pagod ang mga mamamayan, wasak ang ekonomiya, at ang pangakong lipunang pantay-pantay ay napalitan ng lipunang puno ng takot at pagkukulang. Pagkamatay ni Mao Zedong noong 1976, para bang napatigil ang buong China sa paghinga. Ang isang leader na halos 3 dekadang naging mukha ng rebolusyon ay wala na. Pero kasabay nito, unti-unting lumitaw ang tanong, saan na nga ba patungo ang bansa? Sa panahong iyon, wasak ang ekonomiya, pagod ang mga mamamayan, at halos walang tiwala ang tao sa kinabukasan. Ngunit sa halip na isa pang rebolusyonario ang humalili, isang tahimik ngunit matatag na figura ang lumitaw. Si Deng Xiaoping. Hindi kasing sigaw ni Mao ang estilo ni Deng. Sa halip na palakasin ang ideolohiya, mas pinili niyang ituon ang pansin sa realidad.
Sa kanya unang narinig ng maraming Chino ang kakaibang ideya na ang tagumpay ay hindi dapat sukatin sa tapat ng paninindigan sa komunismo, kundi sa kung epektibo ba ang mga hakbang na ginagawa. Madalas niyang banggitin, hindi mahalaga kung itim o puti ang pusa, basta't nahuhuli nito ang daga. Isang simpleng metapora pero dito nakapaloob ang pundasyon ng bagong direksyon ng China. Dahan-dahan ngunit tiyak ang galaw ni Deng. Isa-isa niyang binuksan ang mga pinto ng ekonomiya. Nagsimula sa mga sakahan kung saan pinayagan na ang mga magsasaka na panatilihin ang sobrang ani para ibenta. Isang bagay na dati imposible sa ilalim ng istriktong kolektibisasyon. Sa bandang huli, lumawak ito patungo sa mga pabrika, lungsod at dayuhang negosyo. Mula sa isang bansang halos sarado sa mundo, naging bukas ang China sa mga banyagang mamumuhunan, teknolohiya at bagong ideya. Ang mga lungsod na dati inaagiw, unti-unting naging abala. Sa mga dating bakanteng lote ay nagtayo ng mga bagong pabrika. Mula rito, sumulpot ang mga produkto na kalaunay nakilala na sa buong mundo bilang Made in China. Dahil mura ang paggawa at mabilis ang produksyon, nagsimulang lumipat ang mga dayuhang kumpanya sa China. At dito nabuo ang reputasyon ng bansa bilang Factory of the World. Kahit simpleng gamit sa bahay, kasangkapan o laruan, malamang ay may tatak ito ng Made in China. Mabilis, mura at mass-produce, ito ang naging mukha ng industriyang Chino. Pero hindi lang sa ekonomiya nagbago ang daloy. Sa lipunan, unti-unti ring lumuwag ang kontrol. Bagamat nanatili ang Communist Party sa kapangyarihan, pinayagan ng mga tao na magsimula ng sariling negosyo, maglakbay at mangarap ng kaunlaran sa sarili nilang paraan. Sa ilalim ni Deng, hindi giniba ang lumang sistema, pero binago nito ang laman. Sa halip na panibagong rebolusyon, ang naging daan ay maingat na pagbabago. At habang pinapanood ng mundo ang pagbagsak ng Unyong Soviet at ang pagguho ng iba pang komunistang rehimen sa Europe, nanatiling nakatayo ang China. At sa halip na humina, lalo pa itong lumakas. Sapagkat habang ang ibang bansa ay nananatiling nakakulong sa ideolohiya, si Deng ay pumili ng kakaibang direksyon. Isang sosyalismong bukas sa mga prinsipyong kapitalista. Para sa ilan, ito'y kompromiso. Para sa iba, ito ang naging dahilan kung bakit hindi tuluyang bumagsak ang China at sa halip ay nagsimulang pumasok sa yugto ng muling pagbangon. Mula sa pamumuno ni Deng Xiaoping, dahan-dahan ngunit tiyak na umikot ang ihip ng hangin. Ang dating bansang gutom at mahina, unti-unting naging makinarya ng globalisasyon.
Habang unti-unting lumalawak ang ekonomiya ng China at bumibilis ang industrialisasyon, kasabay rin itong lumalim ang ambisyon ng pamahalaan na kilalanin ang bansa hindi lamang bilang tagagawa ng mga produkto, kundi bilang isang makapangyarihang bansa sa larangan ng siyensya, teknolohiya at militar. Sa ilalim ng bagong pananaw, hindi sapat na maging pabrika ng mundo. Kailangan maging sentro ng lakas, inobasyon at impluwensya. Mula sa pagiging tagakopya ng mga teknolohiyang banyaga, naging inventor na rin sila ng sarili nilang teknolohiya. Sa mga lungsod tulad ng Shenzhen na dating isang fishing village lang, tumindig ang matataas na gusali at puno ng makabagong opisina ang paligid. Doon naitayo ang punong tanggapan ng mga kumpanyang kilala na sa buong mundo gaya ng Huawei na humamon sa mga Amerikanong tech giants sa larangan ng telecommunications. Sa Hangzhou naman, lumago ang Alibaba na nagsimula bilang isang simpleng platform pero ngayon ay nagdidikta na ng takbo ng e-commerce sa buong Asya. Kasabay ng mga ito, lumawak din ang saklaw ng impluwensya ng teknolohiya sa araw-araw na buhay ng mga Chino. Sa halip na magbayad ng cash, halos lahat ay gumagamit na ng digital payments gamit ang mga app gaya ng Alipay at WeChat Pay. Sa mga lansangan, may mga delivery robot, facial recognition sa mga istasyon ng tren, at surveillance system na halos walang tago sa mata ng Estado.
Meal ordered through DoorDash. It's coming soon to a sidewalk near you, as long as that sidewalk's in Redwood City.
Habang pinapalakas ng China ang sarili nito sa harap ng mundo, pinatutunayan nitong kaya nilang pamunuan hindi lang sa dami ng produkto, kundi pati sa larangan ng ideya. Subalit sa likod ng mabilis na pagsulong, nananatili ang mga tanong tungkol sa kalidad. Totoong mura at maraming produkto ang nagmula sa China. Pero sa mahabang panahon, dumikit sa kanila ang reputasyon na low quality. Bagamat lumalaki ang kanilang investment sa research at development at unti-unting gumaganda ang kalidad ng ilan sa kanilang mga produkto, hindi pa rin nawawala ang pagdududa sa husay ng ilan sa kanilang teknolohiya. Lalo na pagdating sa software, seguridad at originality ng innovation. At sa panahong unti-unti nang nagiging high-tech ang China, dumarami rin ang mga bansang nagiging dependent sa kanila, mula sa supply ng microchips, baterya, teknolohiyang pangkomunikasyon, hanggang sa AI at surveillance tech. Kaya habang pinapaigting ng China ang kanyang teknolohikal na kakayahan, unti-unti rin itong binabago ang balanse ng kapangyarihan sa mundo. Hindi sa pamamagitan ng armas lang, kundi sa pamamagitan ng kontrol sa kaalaman, datos at infrastrukturang digital. Habang patuloy na lumalakas ang China sa ekonomiya, sa teknolohiya at sa militar, kasabay ding unti-unting nagbago ang paraan ng pakikitungo nito sa mga karatig bansa.
Kung noong dekada 80 at 90 ay tila abala lamang sila sa sariling pag-unlad, ngayon ay mas lantad na ang kanilang presensya at sa maraming pagkakataon ramdam ng mas maliliit na bansa ang bigat ng kanilang anino. Hindi na ito ang China na tahimik na gumagawa ng murang produkto. Ito na ang China na may kumpiyansa, may kapangyarihan at may malinaw na layunin na palawakin ang impluwensya kung maaari kahit salungat sa kagustuhan ng iba. Isa sa pinakamatingkad na halimbawa nito ay ang issue sa South China Sea. Sa mga lugar na matagal nang pinag-aagawan ng ilang bansa sa Timog Silangang Asya, naging mapangahas ang hakbang ng Beijing. Sa kabila ng desisyon ng International Tribunal na pumapabor sa Pilipinas noong 2016, patuloy ang kanilang reklamasyon ng mga isla, pagtatayo ng mga istruktura at presensyang militar sa mga reef na nasa loob ng exclusive economic zone ng ibang bansa. Sa mata ng maraming bansa sa rehiyon, ito ay hindi simpleng alitan sa teritoryo. Ito ay pagpapakita ng lakas, ng kakayahang gawin ang gusto nila kahit tutol ang pandaigdigang komunidad. Hindi lang ito nakikita sa dagat, sa mga kasunduan sa kalakalan, sa mga pautang para sa infrastruktura, at sa mga proyekto ng tinatawag na Belt and Road Initiative, makikita rin ang paraang ginagamit ng China upang mapalawak ang saklaw ng kanilang impluwensya. Sa unang tingin, mukhang tulong ang iniaalok, pero para sa ilang bansa, ang tulong na iyon ay may kalakip na kontrol. Kapag hindi na kayang bayaran ang utang, napipilitan ng ilan na ibigay ang mahalagang bahagi ng kanilang ekonomiya o teritoryo kapalit ng kapatawaran. Sa puntong ito, lumilitaw ang tanong, ito ba'y pagkakaibigan o paglalagay sa ilalim ng utang na loob? Maging sa loob ng sariling teritoryo, makikita ang paghihigpit. Sa Hong Kong na dating simbolo ng kalayaan sa rehiyon, mabilis ang pagbagsak ng mga demokratikong institusyon matapos ang pagpasa ng bagong batas sa seguridad. Sa Xinjiang, may ulat ng malawakang pagmamanman, detensyon at reedukasyon ng mga Uyghur Muslims, bagay na tinututulan ng maraming bansa sa kanluran. Sa gitna ng mga ito, patuloy na itinatanggi ng Beijing ang mga paratang at ipinipilit na panloob itong usapin na hindi dapat pinapakailaman. At sa lahat ng ito, ang kanilang pagkilos ay sinasabayan ng malawakang kampanya ng propaganda sa loob ng bansa at sa labas. Sa internet, sa social media at sa mga international na forum, pinapakita ng China ang sarili bilang modelo ng kaunlaran, ng disiplina at ng alternatibong landas sa modernong mundo. Isang landas na hindi dumaan sa estilo ng kanluran. Pero habang isinusulong nila ang imahe ng isang matatag at maunlad na bansa, ramdam pa rin ng marami ang kabigatan ng kanilang presensya. Sa mga karatig bansa, ang China ay parang dambuhalang kapitbahay na minsay mapagbigay, minsay mapanghimasok, at kadalasay mahirap kontrahin. Kaya't sa panahong ito ng bagong kompetisyon sa pandaigdigang arena, hindi na sapat ang tanong kung paano sila umunlad.
Ang mas mahalagang tanong ngayon, paano nila ginagamit ang kapangyarihang iyon at sino ang posibleng madamay sa landas na kanilang tinatahak? Mula sa gutom at kaguluhan, naging ekonomikong haligi, teknolohikal na lider at diplomatikong bigatin ang China. Pero sa likod ng tagumpay na ito, nananatiling tanong para sa mundo. Ang kapangyarihan ba ng China ay para sa kapayapaan o para sa sarili nitong layunin? Ang kwento ng China ay hindi pa tapos at sa bilis ng paggalaw ng mundo, walang nakakasiguro kung saan ito patungo. Pero ang isang bagay ay malinaw, isa na itong superpower at dapat nating maunawaan kung paano ito nangyari.